Mini vlog, a day in my life bilang isang nanay. Pasensya na nga kayo mga mare at ilang araw din akong walang upload na vlog. Katatapos lang din kasi nung period ko at grabe, sobrang nakakatamad talagang kumilos kapag merong buwanang dalaw. Anyways, ayan, bali, eto nga pala yung ganap ngayong Sunday. Yes mare, updated nga yung vlog natin ngayon. Anyways, ayan, pagkagising ko, dumiretso na agad ako dito sa sala para makapag-ayos-ayos. Araw-araw din naman ako naglilinis. Anyways, eto, magpapalit nga muna ako nitong mga throw pillowcase. Once a week naman ako nagpapalit mga mare, pero ngayon parang umabot yata to ng 2 weeks. Kalalagay ko nga lang pala nitong sofa cover kaya pinagpag ko lang. Universal sofa cover na yan mga mare at pwede nyo nga rin tong gawing blanket. Ito nga yung size na pinakamalaki mga mare kasi nga medyo malaki din itong sofa namin. Maaga nga rin palang nagigising si Habila mga mare simula nga nung nagkaroon siya ng pasok. Kahit anong antok namin, ewan ba, pero nagigising talaga kami ng maaga. Siguro dahil nasanay na rin kami sa araw-araw na pasok ni Habila. Anyways, ayan, inipitan ko lang muna yung bata dahil sobrang haba na nga ng buhok niya. Nagluto nga rin pala ako ng aming umagahan mga mare. Tapos ayan, kumain lang kami ni Habila. Pagkatapos nga namin kumain, ayan, kinuha ko na sa sampayan itong aking mga nilabhan. Friday pa lang talaga mga mare, naglalaba na ako. Pagdating ng Saturday, ayun na yung araw ng pagpaplantsa para kapag linggo, pahinga na. Ang kaso dahil nga panay ang ulan, nako, ang tagal matuyo ng mga labahin. Kaya ngayon ko lang kinuha sa sampayan at ngayon ko nga lang na-plancha. Pagpasensya nyo na nga yung pagpaplantsa ko dyan mga mare. Ito talaga yung pinakaayaw kong ginagawa. Hindi talaga ako magaling sa pagpaplantsa mga mare. Kahit nga yung uniform ni Papa, siya na rin yung nagpaplantsa minsan kasi nga hindi ko maplantsa kahit anong plantsa ko, parang gusot-gusot pa rin. Pagkatapos ko nga maplantsa yung uniform niya, pinlantsa ko na rin yung susuotin niya para sa buwan ng wika. Nung 27 pa nga sana yung araw ng buwan ng wika nila, ang kaso na-cancel mga mare dahil nga nawala ng pasok. Kaya ayon, na-resched at naging September 2. Maglilinis pa nga sana ako at magpupunas-punas dyan. Ang kaso nandito nga si Habila, kaya ayan, pagkatapos kong mag-vacuum, nag-mop na lang ako. Sabi ko nga kapag nakatulog siya, saka na lang ako magpupunas-punas dito. Ang hirap din kasing maglinis mga mare kapag meron kang alagang bata tapos lagi pang nasa tabi mo. Ang hirap pa naman kasi meron ngang rhinitis si Habila mga mare, kaya nahihirapan talaga ako maglinis dahil kapag nakakaamoy siya ng alikabok, nako, sunod-sunod na yung pagbahing niya. Anyways, pagkatapos ko nga palang makapaglinis, ayan, dumiretso na ako sa kusina para makapagluto ng aming pananghalian. Nilagang pata nga sana yung lulutuin ko mga mare, kaso nagre-request si Papa ng patatim. Si Habila naman, busy-busy lang sa paglalaro at pagsusulat. Ayan, first time ko nga palang magluluto nito, pero bago yan, ayan, pinakuluan ko muna. Nanood nga lang din pala ako sa YT mga mare kasi nga hindi naman ako maalam pagdating sa pagluluto ng mga ganito. So ayan, pagkatapos ko mapakuluan, medyo pinirito ko lang tapos naglagay na ako ng mga pampalasa. First time lang ako magluluto nito mga mare and grabe, napakasarap Niyan. Binabad ko yan sa Coke tapos nilagyan ko ng konting sugar kaya naman manamis-namis. Pagkatapos ko makapagluto, sa sobrang sarap, ayun, kumain na kami. At dahil nagki-crave na naman nga ang mare nyo sa banana muffins, ayan, gagawa uli ako. Napapanay-panay na nga yung paggawa ko, mga mare, kasi nga hindi na ako nahihirapan kasi konti lang naman itong mga niluluto ko, pang merienda lang. Mas pinaeasy na kasi sa akin ngayon yung pagluluto dito sa air fryer compare sa oven na ginagamit ko dati. Sobrang laki kasi noon, mga mare, madalas akong napapaso doon. Kaya eto, simula nung ginamit ko tong air fryer, eto na talaga yung ginagamit kong pang-bake ng mga muffins.
Sobrang
Sobrang gamit na gamit sa amin itong air fryer ngayon, mga mare, kasi nga napakadali na lang niyang gamitin at marami ka talagang mailuluto.